Ito, 5 piso lang halaga ng lansones dito sa Davao. So, 5 piso lang to. Bumili ako ng 15 kilos. Kaya kung sino gusto magnegosyo, dito na sa Mindanao, 5 piso lang ngayon ang lansones. Pag bumili ka ng isang truck, pag uwi mo ng Luzon, milyonaryo ka na. Diba, 5 piso lang yan. <laughs> Saka ito. Oh, mangustin. 15 pesos. <laughs> 15 pesos lang. So, di ba, napakamura ngayon, 5 piso lang yan. Hinahalo nila sa mangustin. Yan ang mangustin. Yan. Pag ganito pala ang buwan ngayon dito sa Mindanao, ano pala siya, dagsa taga lansones. So, hindi nakakapaniwala, no? Talagang bilihan daw talaga dun sa mga farmers, 5 pesos. Pag sa market, 10 pesos. Dahil ito, galing to sa mga farmers, kinuha ni Toyen Vlog. So, napakamura.
Lalong tumatagal, lalong tumatamis.
Oh, habang nabubulok daw, tumatamis. <laughs> Yun, sa mga gustong magnegosyo, no? Kung malapit lang sana tong Mindanao sa ngayong buwan. Siguro yung puhunan mo na kahit maliit lang, malaki na yung magiging tubo. Sa Luzon yata, ang bintahan pa ngayon, 50 o 40 o 30, no? Kukunin mo dito ng 5 pesos. Biyahe mo mga 2 days, 3 days. Ay, malaki pa rin ang kita. Yan ang kalakaran ngayon, 5 pesos. Itong 15 kilos, binili lang natin ng kung tag 5 pesos, magkano?
100.
100 pesos, 15 pesos na, 15 kilo. Anong variety to, Toy? Lungkon, ano?
Duko.
Doko, ay sa Tagalog, sa Luzon, di namin alam kung. Yan, lagay natin sa isang karton. Dahil patitikman natin yung mga taga Mindoro. Ngayon, bubuhos na natin. Nahulog! Nahulog! Uy!
Ayan.
Galing. Ito ang nag-book sa akin, si Jen. Thank you kay Jen. Subukan.
Subukin.
<laughs> Nahirapan ka sa kalisod, no? Oh, sunod nating ilagay yung durian.
<laughs> Yan.
Toy, come on down.
Native na ya?
Yan. Doon sa mga gustong magkuha ng panghilod.
Unsa na? Bookkeeper na Ya, bookkeeper na.
Pwede yan. Na, ilalagay natin ng durian. Hala, natusok. Natusok. <laughs> Natusok.
Bawal sa eroplano tayo ganito, kaya babalatan na lang. Bango!
Hinog na yan, sir. Gumaganon yan, lalo na pag mainit. Talagang kusang magbiyak yan. Ang ano natin, kamay lang ang gamitin. Pare Samson, ganito yung magbukas, oh.
Kung nagpa-contest pala ako, panalo ka, ano? <laughs> Kadaya.
Oh.
Kadaya, biyak.
Tingnan mo, ha? Oh. Oh, Oh, di ba?
Ayaw nga, no?
Kamay lang, ha? Wala akong ginamit na ano, ha? Basic na basic.
Wow!
Mads! Tupperware? Tupperware, Mads.
Yun!
Tingnan mo, tingnan mo. Ganito lang, oh, ganito lang, oh.
Durian.
Ganito lang ka-basic.
Yung variety
Dito, sa kabila. Ganito lang yan. Oh. Basic na basic lang yan.
Yang sa nga variety ya?
Variety. Ganyan lang, oh. Para hindi na kayo mahirapan.
No, paring Samson. Oh, kawawa naman si Jen na kinakain niya. <laughs> Tira-tira. Kumain ka niya noon. Hindi naman na ano sa amin.
Lapad na
Kuha ka daw. Hindi man ako nakain yan.
Dilaw be?
Lame.
Wala na.
<laughs> Baliwala kay Jen.
Ya, lami ya.
Sarap.
Bookkeeper niya no, puyat.
Ay, may maliit. Hee. Pait.
Yan, may dulo. May ano yan, ganyan.
Susundan lang yung parang gauge, no?
Mm.
Pero no isang araw, mali ang pagbukas.
Kanila Rocky Road. Okay na ito, Rocky Road, sir.
Okay, para mas matamis. Rocky Road ang lagayan, ah. Ice cream.
Taklob wala ko nakuha taklob tea.
Kita mo, sir, kung paano.
Buti na lang si ate. Uy! Nila kuya, ano, Brian, ang tigas.
Hindi yun. Sa gilid.
Wala akong balik ay.
Yan lang. Ay, sir.
Rocky Road, cookies and cream man lagi ni.
Grabe, pati ba naman takip. Ice cream po ang aming lagayan. Rocky Road.
Oh, na mas
Ice cream og lame.
Oh. Lami na.
Yan ang nilagay na kasi ito daw, bawal daw sa airport. Yan, bawal yan.
Bawal.
Amoy yan, amoy.
Kasi mangangamoy, ito lang daw.
Tapos, ilak pa ng packing tape ya.
Sa Tupperware. Excited na siguro asawa ko pag nakita.
Sige.
Gamil Farm.
Ayan.
Ayan, so tapos na ang ating durian. Ilalagay na dito. So 15 kilos na lansones, o 5 kilong mangosteen, at isang ice cream na durian. Likha ni Inay. Pag binuksan mo ang likha ni Inay, charan!
Iba ang
Lansones. 15 kilos na lansones. Yung durian, no, pagkatanggal sa balat, binalot pa ng plastic. Dahil bawal ang amoy sa eroplano. According to expert. Tapos, grabe, isa-salvage niya pa. <laughs> Ipapaking. Ipapaking niya pa, oh. Kawawa naman yung durian.